Kaso ng whooping cough, lumobo na sa unang dalawang buwan ng twenty twenty-four. Naritong NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Tumaas ang kaso ng pertussis o whooping cough cases sa bansa sa unang sampung linggo ng twenty twenty-four. Ito ang iniulat ng Department of Health kasunod ng mga naitalang apat na raan limampu't tatlong kaso ng nasabing sakit. Ang naturang bilang ay mas mataas kumpara sa dalawampu't tatlong kaso na naitala sa kaparehong panahon noong twenty twenty-three at dalawang kaso naman noong twenty twenty-two. Ayon sa D O H, ang pertussis na mas kilala bilang ubong dalahit o tuspirina ay isang highly contagious bacterial respiratory infection na nagpapakita ng mga sintomas gaya ng lagnat, sipon at ubo. Kaugnay nito, hinimok ng kagawaran ng publiko, partikular na ang mga magulang, na pabakunahan ang kanilang mga anak laban sa naturang sakit. At yan ang NEWSCOOP, Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.